No, naglalambing ka na naman eh. Wala ka na naman magawa, macho, ha?
Wala na akong pera.
Hmm? Aray! Sus Maria Joseph. Ayan guys, naglalambing na naman ang aking memeng.
Ano?
Hmm, nako.
Tingin po ito kaya.
Hmm. Ugali ng aking pusa ang paggaganyan. Pala ang alagang pusa, pag lalaki, nangangapit bahay. Kakauwi lang to guys ng aking miming. Kasi siya ay naghanap ng liligawan niya dun sa labas. Ngayon, bumalik na siya. Kaya nanggugulo na naman siya dito sa kanyang mama. Hmm, kita niyo ba yan? Ganyan yan. Pagka, pagka nagsawa dito, minsan nawawala. Oh, babalik. Hmm. Feeling niya, oh. Hmm. Macho ko naman. Pogi-pogi ng macho ko. Bait-bait ng macho ko, oh. Hmm. Hmm, tingin ka sa kanila.
Kaya pag-harap batan tayo dito.
Hmm. Pati siya nasa tindahan. Diba may kasabihan nga, pag may pusa sa tindahan, swerte.